Hi guys, good morning. Good morning guys. Nata pa ron pa pamantingan, tapos pamargis, tapos magpa-esperanza. Eh, naglibot ko itlog. Hi! <laughs> Naglibot ko itlog guys, kaya daghan na kay itlog sa farm. So, mga estudyante nang uli na guys. Paniudto na ako, wala pa, wala pa mahaw. Ay nakakaon ko pastil guys ganiha. So karon maghinahini tag palibot-libot guys, mangita tag buyer sa itlog. So, ayan. Ayan, ayan. Bato, bato. So, ayan. Ka?
Wala nga kon.
Ha?
Ah, pakita mo ta ano uy.
Unsang size?
Small.
Small. one seventy-five.
Hindi wow.
one seventy-five.
Ah, one seventy-five.
Naon sa makuratan ha? Mao na ba yung presyo pagkuha dito ha? Mabi ako nagpatong ha? Ay ay.
Lang ko.
Nakibot guys, tingnan na one seventy-five guys.
one seventy-five.
Oh. Oh.
Damo.
Are, hawi na video ko ha.
Walang ka.
Duha ka tray. Salamat eh. Binamano guys, duha ka tray nga small. Ay, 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 ay.
Doon na lang ka kay sila gani ko sa three ah. three fifty na.
Oh, two fifty. Ay. Oh, lagi two fifty.
Hmm.
Ay, hindi, hindi ko na.
Oh, are guys oh. Are guys oh, kita ko baka hindi ko nakita dra, baka hindi.
Nakita ah.
Kita Medyo iba na. May brownies oh.
Ako ni kaon.
Ito ko naginaw na pigong.
Binamano guys, three hundred fifty.
Kay Auntie Nene.
Ati kulot
<laughs>
Okay, atong batong sunod maglista.
taga mama. Ah, thank you.
Thank you sa pag-video. Guys, padayon ta sa unahan. <laughs> Ayan, na binawa na ta guys og duha ka tray nga small. Tag one hundred seventy-five, so three hundred fifty ang nabayad. Let's go guys sa unahan. Ta. Guys, nahalin ko, nahalin ko lima ka tray nga large kay Pastor Glenn Abonado guys. Pero wa na ako gi-video guys kay naay tok-tok sa silingan ba. Maka kuan man maka-copyright man ta kung naay sounds. Okay, ara pa. Sige, tindahan guys. Itong sulayan. Ayo. Ayo. Pagkakaitlog. Para pang baligya. Naman. <laughs> Up up gid. Sarado sa na to guys. Once ah one hundred ninety. Isa ka tray mo. Okay. Ay guys. Purog man. Isa ka tray no? Ari ang medium ay. Okay, medium guys. Okay, nahalinan tag isa ka tray nga medium tray guys. Okay, dala na kabutang. Ayan guys, oh. Thank you. May may kambyo po Jis, may kambyo po Jis, dala nga. May kambyo ta Jis guys. Ang problema kay murag wala ko Jis. Yan lang guys ha. Guys, halin na lang ta diri no sa kaduha. Ay katatlo na di guys nga kuan. Tindahan. Dito ay. So, padayon ta sa unahan guys dito kay Pakli Bar. Oh, wala po na akong siradong pertahan guys. Pastila nalimot ako. <laughs> Sige lang, doon lang tindahan guys, sige lang, yan lang. Bakal itlog de. Ah, one hundred ninety. Ah, one ninety medium. Ate.
Makwa-kwa.
Baka.
Medyo
Napod. one hundred ten. Oo. Oo. Piwi lang imo. Okay, isa ka tray nga medium, isa ka tray nga piwi. Ayan. Kita ang tindahan guys. <laughs> Isa ka tray nga medium, isa ka tray nga piwi. Okay. Woo. Guys, ato idulong. Eh. ninety three hundred sirado. Cambio guys. Cambio tag two hundred guys. Thank you Lord sa halin. Thank you Lord sa namalit. Guys, sili na to.
medyo man ako sir.
Medyo mo te, hala ka kadako sa kwarta. Ulam na lang dito.
Ikambyo sa kalibo.
one thousand niya.
Di pa, balik mo lang kay sir karon.
Oo.
Di dito ka sa pikas gid. Libot pa para sa sa una nga pinamagi pagbalik diya.
Wala naman, wala ka da duha ka five lang ha.
Doon ka five hundred.
Galay na ako nga gamala dira din ako dahil mo
Hi guys. Kaway dito sa akong ate dito te.
Ha?
Ah, sa video na ko.
Ah,
Hi. Nagbulat.
Shout out.
Gamay lang sila.
Ay, medium mo tinaw? Opo. Medium guys, isa pa. Murag dili medium ako nahatag si mama, murag small siguro na.
Ah?
Murag small lang sa ibabaw. Medium?
Dom?
Aw.
Dom?
So, wala ka na. Cambio na po tayo, yes guys. Okay, salamat.
Ay, ibon sa no? Anak ko sa
<laughs> Nakulbaan. Nagsinsilyo wala gihatag. <laughs> Nakulbaan guys. Nagpasinsilyo ang tingala siya napasinsilyo kalibo siya kamot. <laughs> Sige te. Thank you. Oh, tara guys, wala ba dito na. Okay guys. Pas salamat sa Ginoo na na ta guys no. Diri na po ta guys kay Paklibar. Ayo. Ito na sa Paklibar guys. Unok manok. Tama ba? Unok manok? Oo. Oh, <laughs> kabalo na ta. <laughs> Practice ba? Ayo. Hey guys. Ayo. Balik niyo tani eh.
Gipaboy ko na lang gani dire.
Guys.
Baligyan na guys, alam na, nagmanok.
Maligya tao unok manok guys. <laughs>
Dalawa kami.
Guys, dalawa ka tray ang gikuha ni Madam. Nay kambyo ba kani? Ngita og kambyo. So guys, pang kuha na, pang pila na nga ba, murag lima na tindahan akong nabaligyaan guys, no naalinan ta. Salamat kayo. Kaway diri sa akong vlog. <laughs> Ayan. Ano palitan ta dito guys.
Ah, di nakasaka. Hello. Unya, ikaw bato man ito. <laughs> Papap! <laughs> Papap ba? Pakal ka itlog? Ang batang gamay si Papap daw. <laughs> Ah, okay. Itlog, itlog. Wala, si mamang niya. So, diretso to sa unahan, guys. Itlog! Wala siya dra. Wala, guys, si Auntie Morales, guys. Wala. Ito sa unahan, guys. Di kayo dyan, dyan. So, ayan, guys. Isang mainit na auto, bisan ga ulan-ulan. Ha. Isang mainit na auto, bisan ga ulan-ulan, guys. Nga naman, init gyapon, guys. Hmm. Dito, guys, musulod ta di sa budlay nga dalan, guys, oh. Gandog, oh. Ako. Itlog! Itlog, itlog! Itlog, ma'am. Itlog! Ayo! Bakal ka mo itlog! Ayo! Bakal ka mo itlog! May tao, guys. Diretso ta sa ubos. So ayan, guys, nahaluna, nahalinan ta direk duha ka tray nga large. Iyan. Okay. Ari nga tindahan, guys, oh. Nan. Ah, hindi ta kapag-on. <laughs> So ayan, guys, oh. Iyon. Guys. So nahalinan ta guys no, one hundred ninety. So ang kamyon is eight hundred ten.
eighteen.
Kabi tag eight hundred ten, guys. So, so lang wa ko dis ani ba. Ay, bro, ko eight hundred te. Wala kay one hundred ninety lang te.
Lagi kay puro one thousand ang kwarta na naurot na.
Nag-senior abi no? Oh, yeah.
Oo, naurot.
<laughs> Nag-senior mga abi.
Naurot na.
Magsinsilyo sa ko, guys. Ako sang isa-isa guys, gagmay ng sinsilyo. So ayan guys, gutom na ko, wala pa paniud to. <laughs> Alas dose na. Napakuri sa bukid guys, wala may paniud two hundred guys. <laughs> Whew. Init. Ah? Ang small one seventy-five, large one ninety, lar ah no. Medium one ninety, large two hundred. Piwi ah one ten. So guys, halinan ta dire guys.
Ano ba?
Ala ilisdan ta na.
Basa na.
<laughs> Medyo kami diri sa Hello!
Oh, sus ay. Nay nay crack guys atong ilisdan ni kay di man ni tinuyo. Okay.
Shout out dira.
Makala ka mo itlog.
Baka na ka maitlog, two hundred lang ang large. Parang X L.
Ikaw madam, tanaw dito.
<laughs>
Ay, ay ka lingaw-lingaw, lingaw-lingaw bra. Eh.
Tama lingaw ana oy.
Ari di may dalaga kami di.
Hmm. Kami na to to guys.
Tinakita mo ba?
Dasig mata nanay ba?
Oh, mahalin na na siya, mahalin. May kuha na, may may nangangarap na.
Nangarap ng gising.
Ah.
Ay, buka gid pandos na.
Large gyapon.
Ang mayo na ilisdan ng tanan tre. Guys, update sa atong panglibot guys. So, kaluyan sa Ginoo guys. So, gamay-gamay na lang atong itlog guys nga dala. Yan. Kanang daghan nahalin guys. So, apit pa ta kay Ate Eva. Apit ta kay Ate Eva. So, update lang tayo niya guys sa kuan mga kaganapan kay na deliveries po sa Esperanza. <clears throat> Guys, apit pa tayo kay Ate Eva guys. So, Ate Eva! Woohoo! <laughs> Oh, are. Ara guys, buyer. Ara guys, ara guys, buyer.
Ara bayad.
Oh, ara na. Okay.
Grabe.
Abrihan na to. Ah, init. Hi guys, maayong hapon. Uh, pit na alas kwatro guys no sa hapon. three forty-nine ang oras. So, mo na lang yung itlog na bilin guys. So, na gamay-gamay na lang guys. Yan. Yan. So, ang dala na kong alarms guys, fifty. So, ang nabilin is two, one, two, three, four, apat, walo, ulo, quinse, dose, trese, catorce, quinse, disisais, disisete, seventeen na lang guys. disisete. Ang nabilin nga large sa akong bilangon ulit. Ay, napadesa, napadesa front set guys, lima. Apat lagi. twenty-two pa guys. two, four, five, nine, five, lima sa front set unahan. So, yan oh. So, twenty-two ang nabilin sa fifty ka tray nga akong gidala. So, ang nahalin is twenty-eight. twenty-eight ka tray no, nahalin tayo twenty-eight ka large. Yan. So, basig na pa mabalik guys, na pa nagkuhan daw, pay out nga mga volunteer health worker. So, magulat-ulat lang ko din sa gawas guys. So, uh, siguro kani nga video guys, dili na tama no. Mm, naman sila ito sa gym oh, na sila da sa gym guys na. Ah, diha nag-pay out guys, na sila da ah, na. Mm.
So na sila da nag-out, nanay na padulong rin basing palit na. So guys, ah uh, dili lang tama nga video no kay taas na kini murag taas-taas na gini nga pagka-video ni ganiha pagsugod buntag hantod karon hapon. So salamat sa pagtanaw ng video guys. Share, like, share, sub, ah, like, share, subscribe sa RichVie Channel. So bye bye guys. Maayong hapon sa tanan.